Ako, ayaw magsabi ng kung ano-ano. Mamaya na. Kasi masakit ako magsalita.
Wala, wala, wala.
Lagi kang kasali.
<laughs>
Ayaw mo maiwan.
Eh kayo, pag nag-away kayo ni Kuya Pat sa phone, anong ginagawa niyo?
Hindi.
Kuya Pat.
Si Ding kasi, ano siya, hindi siya confrontational.
Ay, Kuya Dong.
Parang same kayo na pag kunyari galit or mag-aaway, ayaw mo nang makipag-usap.
Silent.
Ako kasi gusto kong finifix, pinag-uusapan ng maayos.
Oo. Ako, pikon na pikon ako, kunwari, ala, yung tsinelas ko. Kunwari, ano, ayoko usap, ayaw talaga, nakaganyan ako. Tapos kukulitin mo ko, mas lalo akong magagalit eh. Tapos doon ako sasabi, ano ba? Ano ba? Tapos alis na ako.
Pero anong nangyari? Pinag-uusapan nyo at the end of the day o hindi?
At the end of the day, oo, pagka nakahinga na ako, kunwari, nagpapaalam naman ako, kunwari, pag galit na galit na ako.
Pagkalmado na.
Wait lang. Hihinga lang ako, 5 minutes. Babalik na ako.
Sa amin naman kasi, may mga, ako kasi lagi nag-i-insist na pag-usapan.
Ang pangit kasi, dapat.
Or kunyari, ilang days na, kunyari 3 days na, hindi na kami nag-uusap.
Ang okay naman ng 3 days.
Oo, umaabot ng ganyan kami. Kunyari, 3 days hindi kami nag-uusap. Taasan ng pride. Pero at the end of the day, ako pa rin yung nagpapakumbaba. So yun, ako yung mag-i-insist sa pag-usapan.
Ako hindi. Hindi ko kaya ng matatagal ng away.
Ako ayoko din. Parang kumbaga, ayoko matulog ng may sama ng loob.
Kaya ko lang ano. Ay, ayun yung pinakayoko.
Ayoko.
Napatulog ako may sama ng loob.
Hindi ako makakatulog lalo.
Ako, ano yan eh, baga kikimkimin ko. Kahit mag-sorry ka. Wala eh, pinatulog mo akong gano'n eh. Ganun ako.
Ayoko din.
Maano ako, mapagtanim. Hindi naman sa mapagtanim yung sobrang OA. Makimkim ba? Hindi ko sasabihin na ganito, ganyan. Paparamdam ko sa'yo.
Nahigop.
Na hindi maganda yung ginawa mo.
Nahigop.
Ano, parang, pag ano, silent lang ako. Silent treatment.
Ang ano, sasabihin niyan, ang ano.
Wala.
<laughs>
Parang di ba last time nung nag-baby, hindi kami nag-uusap. Feeling ko kung hindi ako nag-insist na mag-usap, siguro kinabukasan pa kami nag-usap.
Wala pa akong, never pa akong nakatagal ng away na lumabot ng one day.
Eh?
Mm. Ako kasi ano, kunwari, ha?
Ikaw nag-i-insist? Ikaw nag-i-insist makipag-usap?
Pag okay na ako, kahit di ko kasalanan, mag-i-insist ako.
Ah, eh, at least okay yung ganun.
Kunwari, hindi naman kasi mataas pride ko pag kami ano ako. Pag ano, parang